Alay tayo magluto na rin bopis, kundi ni sa amin sa Batangas isinilihan na tawag ay ating pampulutan tayo magluluto ng sinilihan. Yan, ito natin tulyase. Tulyase, sinalang na sa ating kalan de mantika. Yan, lalagyan natin yan ng uh, siyempre mantika. Yan, mantika. Igisa naman natin diyan ang bawang at sibuyas diyan. Pag uh, uminit na mantika, ay tagkulo na kagad. Kabisa ng ating kalan na yan. Kog. Inang mga kasusgiliw at tayo ay maggigisa na. Unahin natin na muna ang igigisa, siyempre. Ang mabango at paborito ng mga Batanggenyo ay di rin bawang. Okay, pagka minsan di ka may mani ay gusto na bawang ngayon. Kulong-kulong mantika natin. Yan, ang bawang. Kita-kita natin, nilagay natin. At sunod ay ang pampalibog. <laughs> Hay! Tunay na ang hari. Dami-dami ang ating sibuyas at sabi nga ng iba'y ari daw ay pampalibog. Kaya yan, dinamihan na natin ang sibuyas. Yan, guys. Oh, wala. Adjust natin ang kaunti ang flow ng ating kalan de mantika para minahina na kaunti itong malakas. Yan. At isusunod na natin diyan mga kasusgiliw ay siyempre yung ating hinalbos na puso, baga, bato. Yan, at iba pa ang laman loob ng baboy. Yan ang gagawin nating bopis o sinilihan dito. Yan, siyempre hahaluin natin yan para humalo ang sibuyas at saka ang bawang. Ayan, hintayin natin magpalagitik. Yan. Buwan na nga, siyempre malambot na rin naman yan dahil yan ay ating hinalbos na. E di, hintayin na lang natin lumagitik, saka natin ihuhulog yung iba pang rekado. Yan, kita natin. At eh, ida, ay lumalagitik na yan. Kaya pag ganyan lumalagitik na, eh, ibig sabihin niya pwede na natin isunod ang uh, ingredients na isa. Kaya pwede na natin ilagay dyan ay uh, carrots yan. Pwede natin isunod din ang carrots na yan. Pagka ganyan naglalagitikan na, kita pilantikan, ay siya. Ibig sabihin nito, ipaluto na ito ang ating laman loob na rin pang sinilihan natin. Yan. Lagitikan na. Pag naglalagitikan na yan, ay ibig sabihin iga na yan. Kauigang iga na. Yan, para matandang dalaga sa nayon, igang iga, hindi nadidiligan. Yan, kaupalintik naman ang ating sunog na iya. Pasubok pa eh. Pautan yung amoy na yan, yan.
Kabango ng amoy, amoy-amoy ng kapitbahay. Nay, ayan, ayos tayo, diga. Kita ninyo pilantikan, naglalagitikan. Yan, naglalagitikan yan sa bango na yan pagka ating hinahalo. Ayan, nilagay na natin ang ating ginayat-gayat na carrots cubes sa maliliit na gayat. Yan. Kawalan niyo, kabangaw yan. Yan ang ating sinilihan, pampulutan ito. Kasarap itong pulutan. Ay, grabe naman. Pag ito'y magpupulutan tayo, ganito na lang yung bilhin. Pang sa tipid na pulutan, nasamahan mo ng, uh, samahan mo ng yung, yung mga carrots at saka patatas. Ay, siya, ayos na, ayos na, kaya naman na. Yan, at ito pala yung mapulang itong sabaw na rin aking nilalagay. Ayan ay aswite. Yan ko. Pampakulay, ika nga. Yan, aswite. Yan. Yan. Binili lang naman din natin yan sa palengke. Wala man tayo makakuha din aswite sa ating giler-giler eh. At puro bakod na subdivision itong amin. Itong itong aming paligid na ready. Sa palengke na lang bumili ng aswite. Yan. Pampakulay sa ating uh, sinilihang bupis. Oh. Yung apple na ating aswite. Yan. Sa halaga limang piso ay meron pa ng galing karaming uh, aswite, makulay na makulay na. So hindi lang natin sinasama ang butot mapait pag nangata. Ayan, nilagyan din natin ng siling haba. Yan, kinumpas. Pero hindi natin lalagyan ng siling pula na um, labuyo. Hindi na natin siya lalagyan kasi may kakain mga bata. So pwede rin itong pangulam. Eh di, kung ang gusto maanghang, eh di lagyan ng sili ng mga mamumulutan. Eh pero din sa mga bata ang makakain at gagawin pang ulam, eh hindi ko na sinamahan ng sili. Ayan na guys! Halos sa ganda na ng kulay. Mamula-mula na ito. Pwede, pwede na ito. Ay, sa bango naman, ay tunay na. Nakasiko ng biyanan pagkagaya ng naamoy mo. Yan. Nilagay na rin natin ang patatas. Yan, dalawang maliit na patatas yan. Yan, sasama na rin natin. Haluin din. At yan ay uh, pag lumambot ang ating uh, ang pinaka uh, sinyalis na luto na yan. Pag lumambot na ang carrots, luto na yan. Kasi itong mga laman loob naman na ginayat natin iyan ay malambot na yan kasi hinalbos na natin iyan. Pinakuluan na natin yan ng mga forty-five minutes, malambot na yan. So yan, pag malambot na yan, yan, gitentagyan natin ng patis, pampalasa. Yan, pamalasa na dyan ay patis. Yan, pampalasa dyan ay patis, kaya masarap ito. Yan.
Tapos, uh, lagyan na natin ng paminta. Ayan, paminta. Burbura ng paminta ni Kainda. Ayan, kita-kita nyo naman ang ganda ng kulay. Kumukulo, kulo, kulo, kulo na yan, mga kasusgiliw. At ay kahit bahaw ang iyong hitam, lalagyan natin ng konting asin din, pampalasa din. Yan ang asin ni Ka Martin. Ayan naman, binili natin yung asin na yan ni Ka Martin. Halu-haluin. Yan, tuloy ang kulo, tuloy ang halo. Yan. Yan ay paigay-igahin lang natin ng kaunti ha, mga kasusgiliw, para malaman natin yan ay luto na. So, tikmay ka, pipe. Yan. Kulong-kulo sa bango naman. Yan, at ating palalambot-lambutin pa ng kaunti. Itong ating uh, carrots, pag yan ay malambot na, ay ari na yan, ari na yan. Ayan. Parang kulang sa lasa, ayan, ay lagyan natin siya ng ginisa mix. Wala tayong magic sarap, ay itong ginisa mix. Ayan, masarap din yan, lalo ginisa. Ay, pampalasa yan. Ng ginisa mix, yan. Tapos lagyan natin ng kaunting uh, uh, patis pa, parang kulang pa sa lasa. Ayan, tuloy-tuloy lang ang kulo. Tuloy-tuloy lang ang halo. Ayan, sinasabi ko ng tuloy ang kulo, tuloy ang halo. <clears throat> Yan, at malapit na tayo sa ating final countdown. Final countdown ito, naiigay na ng kaunti. Yan, tikman lang natin ulit. Tapos tikman na, tingnan natin ang carrots kung malambot na. Yan, kapag ka malambot na yan, ay nadudurog na sa paggutot ng ating dila at ng ating labi, ay pwede na ito. Yan. Pwede na natin itong uh, tiranin o tigilan kasi luto na. Yan, ang kulo na, naiga-iga na ng kaunti, ayos na ito. Lagyan pa lang natin ng kaunti pang asin. Sa sawari ko bagay, sa tingin ko sa aking pagtikim ay kulang sa lasa. Yan, atin pong uh, lagyan ng kaunting asin. Yan. At lagyan na, ako naglalagay ako ng kaunting suka para may kaunting balanse sa panglasa ng alat at saka ng kaunting, uh, konti lang yung hanghang niya. Tapos kaunti lang din yung alat. Yan, kailangan may suka tayong pambalanse. Ayan, halu-haluin. Huwag natin muna haluin kapag may suka para ma... Ah, luto ang suka. Pag hinalo natin ang hinalo, ay nilagyan natin ng suka, ay hindi maluluto ang suka, aasim. So, kailangan natin maluto ang suka. Yan. Paigay-gayin lang natin ang konting-konti na lang ito. Eh, ito na at luto na. Yan, bigyan na natin itong mga nagbabarik dito sa gilid natin para matuwa naman. Yan. Eh, ito na, ready na ito. Pwede na natin iulam. Yan, pang-ulam namin ito guys. Actually, pang-ulam namin siya Ngayong hapunan, yan, napagtripan ko po magluto nitong sinilihan o bopis sa ibang lugar. Sa amin dito tawag sinilihan. Pero ngayon hindi ko nilagyan ng sili kasi pang ulam nga siya, hindi siya pampulutan. Pero nagbigay na din ako ng pulutan sa mga magbabarek din sa aming gilid. Yan. Kaya nilagyan ko ng konting sariwang sibuyas. Yan. Alam niyo naman ang ibig sabihin pag maraming sibuyas. Di na sa Batangas pag maraming sibuyas, ay di yan. Ayos. Okay na to guys, luto na siya. O, patayin na natin ang ating kalan. Yan, set up na to sa hapunan. Pwedeng pwede na ito. Yan. Okay na okay na. Yan, maraming salamat sa inyo sa nag-stay tuned din sa aking pagluluto ng bopis o sinilihan sa Batangas. Yan. Pero walang sili. <laughs> Ayan, maraming maraming salamat guys. Hanggang sa susunod uli na pagluluto ay uh, kayo ay nandiyan ulit. Okay? Yan. Lutong-luto na. Sa ganda ng kulay. Konting asin pa guys. Konting-konti pa. Para may lasa pa. Yan. Para habol pa lasa. Konti. Konting-konti pang asin. Kau, ayos. Nice, nice ito. Yan. Yan. Halo natin ng konti. Igay-igay na siya. Okay na, okay na to. Okay guys, maraming salamat. Bye-bye. Hanggang sa susunod ulit guys. Salamat!
Come on, just give it all away. Don't worry what the people say. It'll come back to you, 'cause that's life for you. Hey. Come now invite all of your friends. The real ones cannot pretend. They'll be by your side forever here. Feel the freedom from your fears. Just wipe away your tears. What you got just can't be taken. Ooh, do you feel the bass it grooves? Can you see the ocean move? That's life for you, that's life for you. Breathe. Because the rushing my feet while you light it on the street. That's life for you, that's life for you. Love, come on, just give it all away. Don't worry what the people say.
It'll come back to you, 'cause that's life for you. Hey.